Birth defect lumalaganap sa Amerika. Ayon sa Centers for Disease Control and Prevention, dumadami na ang kaso ng gastroschisis sa Amerika, kung saan ay naapektuhan ang tiyan ng mga sanggol. Mga African Americans ang pinakamaraming kaso nito at hindi malaman ng mga health officials kung bakit. Mula nineteen ninety-four hanggang two thousand twelve, sila ay nakapuna ng two hundred sixty-three percent na pagtaas ng gastroschisis sa mga sanggol mula sa mga babaeng mas bata sa twenty years old. Kapag ang sanggol ay naapektuhan ng gastroschisis, ang mga lamang loob at minsan pati ang atay at bituka ay lumalabas sa tiyan mula sa butas na katabi ng pusod. Sa U S, mga dalawang libong sanggol ay naapektuhan kada taon. Ang kondisyon ay delikado at nakamamatay, ngunit ito ay madalas na naaayos pag-opera pagpanganak ng baby. Subalit maaaring magkaproblema ang mga sanggol sa pagkain at pagtunaw. Sila ay maaaring hindi makakuha ng sapat na sustansya at maudlot ang kanilang paglaki. Ito ay dahil nairita na ang mga lamang loob nila sa amniotic fluid sa uterus. Hindi pa nasisigurado ng mga researchers ang kaso ng gastroschisis pero hinala nila na ito ay dahil sa kalusugan ng nanay. Paninigarilyo, alak, droga, supplements, lason at S T D ay ilan sa mga pwedeng sisihin sa pag-apekto ng pagbubuntis ng ina. Sa mga buntis sa inyo, mag-ingat at alagaan ang sarili.